Kapag hindi ako pinatakbong senador ng COMELEC, lahat, lahat ng mga taong involved na ako ay i-disqualified sa pagiging mahirap, ay isinusumpa ko ang mga taong yon at idideklara ko na pinakawala kayong kwentang ahensya ng gobyerno. Kapag namatay ako, dinideklara ko na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo.
Ako po pala si Minister Eric Aboyan Nagapatan, soon sa Prime Minister of our government. Sapagkat kausap ko ang lahat ng mga hari ng mga bansa, by this twenty twenty-five, wala na pong bibili ng bigas. Wala na magbabayad ng tubig. Wala na magbabayad ng kuryente. Wala na ring maggagawa ng bahay ng mga mahirap, kundi puro building na po ang itatayo. At ang isa pa, ang pera ng eight hundred quadrillion na hindi na withdraw ni President Bongbong Marcos sa London, iniwan sa akin ni Doña Josefa Edralin Marcos. I'm the heirs of Samalian.
Ilang run nyo na po to, sir, sa COMELEC?
Pang-apat na yata, lima. My, la- my last is for president.
Ah, mga anong... Yes, sir.
My last.
Yung lima na po yun, sir, anong mga taon po yun?
Yun, I hard. It's, it's hard for me to recall kung mga ilang taon na yun.
Ah,
Mayroon ka na bang naisip na unang panukalang batas na gagawin sakaling manalo ka bilang senador?
Wala pa po, sir, sa ngayon, pero pagsikapan po natin po pag nadiyan na yan, sir, pag naganap na po ang eleksyon.
Thank you.
magandang hapon po.
Magandang hapon.
Opo. Ah, nakita po namin, sir, ay tulad po nabanggit niyo kanina, kayo po ay ah, nanalo ng Ramon Magsaysay Award.
Yes po, salamat.
Kayo po ba ang kauna-unahang aspirant sa pagkatanda niyo po ng Ramon Magsaysay Award? At saka, ano po yung ah, nakikita ninyo na parang bentahe niyo po sa mga ibang kandidato?
Ay, ay, magandang tanong.
Mm.
Ah, sabi po daan nila, Kadudoy, bakit ka tatakbo dyan? Nakapag-aral ka ba? Sabi ko, ah, at least proud ako na graduate ako sa high school at nakapagtapos ng vocational course. At mayroon akong isang kurso na dala-dala. Ano ito? Kursunada. Kursunada tayo. At kahit hindi ako graduate sa University of the Philippines at sa labas or sa, sa anumang university dito sa Pilipinas, pero ang hindi alam ng marami, graduate ako sa U E E. Ano yung ibig sabihin ng U E E? University of Actual Experience. At may P H D ako. Pero ang ibig ko sabihin ng P H D, person with high dedication. Dedicated ho tayo sa anumang laban at sa pagdating ng panahon. Pag, kasi kung hindi tayo dedicated, wala mangyari sa atin. Kahit gaano natin katalino, kahit gaano natin kagaling, kung wala tayong kursonada at walang dedikasyon, walang mangyari sa atin. Yun po. Salamat.